Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. Katatapos ko lang kasi mag ano ngayon, no, mag laps dito ng mga tatlong ikot lang dun sa bagong loop ko, no, kasi hindi na ako naglo-loop dun sa mga regular na iniikutan ko dati dahil nga sa dun sa may Sports Hub mismo, dun sa may intersection, may mga harang na kasi. Tapos dun sa may bandang La Salle kasi, since na ano kasi weekdays kasi ngayon, busy ngayon dun dahil marami nang dumadaan ng mga sasakyan. Yun. So anyway, for this video naman po, kasi may nakita ko dati sa comment section na sana yata yun sa TikTok naman, no, na nagsasuggest siguro na mag-ano daw ako, mag-install daw ako ng yung time trial cockpit. So ibig sabihin yung time trial cockpit, yan yung naka bullhorn bar, tapos naka time trial shifter, tapos yun nga yung sa lever, yung time trial lever, doon na kinakabit sa bullhorn, at saka yung syempre yung aero bar din kasali rin yun, ano. Actually pwede ko namang gawin yun, kaso nga lang nag-aalangan kasi ako eh. So i-discuss ko muna yung magiging benefits kapag nag-install ako ng time trial cockpit sa Aerobar Rigid MTB ko. So una-una, para sa akin, pwede namang gawin yun, no? Pwede namang gawin yun kasi hindi naman magbabago yung position ko kapag naka-aero bar kasi yan, 'di ba ngayon naka ano na to, naka currently naka ano pa to eh, naka typical na MTB na cockpit, nilagyan lang ng aero bar. Ito kasi naka flat handlebar eh. Kasi yung bullhorn, syempre dito rin nilalagay yun, tapos may parang sungay dito sa gilid. Kasi dito kasi ano eh, dito kasi hahawak yan eh. Eh sa mountain bike kasi dito. Kapag nilagyan ng bullhorn, dito na ako hahawak niyan. So yung reach ko dito, yun lang yung mag-iiba, medyo mag-extend. Pero hindi nagmamatter sa akin yun since na lagi naman ako sa Vermosa naglalaps, eh most of the time, dito lagi ako nakahawak sa aero bar. So hindi naman magbabago yung aero position ko kasi yun pa rin naman yung position ng aero bar ko. Ito naman kasi aero bar ko na ano ngayon, na carbon, eh hindi naman ano to eh, hindi naman nag-a-adjust to eh. Fix na yan. Yan, so yun lang yung ano, yun lang yung magbabago, yung reach dito. At syempre kasi since na medyo mas makipot yung bullhorn, yan, bullhorn kasi ang pinakamalapad na nakita ko 440 na pwede sa akin eh. Ito kasi 580. So kikipot yan, medyo kikipot yan. So medyo mag-a-adjust pa ako sa handling. Kasi ngayon, stable na stable ako dito eh. Kapag nagpalit ako ng medyo makipot na handlebar tulad ng bullhorn, yan, medyo magiging less stable, no? So medyo mag-adjust ako sa handling, pero Pero na naman eh, lamang naman sa aerodynamics pagdating dito sa Vermosa. Yun, so yun ang nakikita ko kapag nag-install ako ng time trial cockpit dyan sa Aerobar Rigid MTB ko. So i-share ko ngayon yung mga benefits at saka yung mga consequences kapag nagkabit ako nun, no. Unahin muna natin yung benefits, no. Kasi yung time trial cockpit na nagbabalak ko na, yung plano kong time trial cockpit na ikakabit dito, very very beneficial dito sa Vermosa. Lalo na doon, no, yung mahabang yan hanggang doon sa dulo, hanggang doon sa may Dasmariñas. Eh ano kasi yun eh, diretso tapos paiba-iba yung elevation. Doon kasi mostly ahon eh. Pag ganyan-ganyan niya, tapos papatag, loose, konting loose, ahon na naman. So kasi ito kasing ano ko, current setup ko, pag may mga ganyang mga matataas na gradient, mga 4 to 5%, eh kailangan ko, ano, dati nagsiship ako ng gear. Yun. Eh kaso nga lang, since na malayo kasi yung ano, eh syempre naka-aerobar ako noon. Pag magpapalit ako ng gear, abala kasi yung kamay ko sa kanan, pupunta doon, ano, ililipat ko doon sa handlebar, doon sa shifter para mag-shift ng mas lighter gear. Ganon kasi nangyari dati. Kaya nung last year, ang ginawa ko, hindi na ako nagpapalit ng gear. Kung ano yung, ano, kung ano yung, kahit anong, kumbaga, kung ano yung elevation na madadaanan ko, yun pa rin yung gear na ginagamit ko. So, na ano ko naman yun, medyo nasanay naman ako doon. Ang problema kasi, before kasi ako maaksidente, noong November 24 yata yun, tama, November 24. Kaka-heavy gearing ko kasi doon sa paakyat dyan sa may Vermosa, lalo na yung may tactical pa ako noon kasi mas mabigat yun kasi dito eh. Nagkaroon kasi ako ng yung ano, yung bukol dito sa likod ng tuhod dito sa kanan. Dito yun eh, dito sa Alak-Alakan. Nagkaroon kasi ako ng bukol dyan noon before ako maaksidente. So di ko alam kung ano yun, siyempre natakot ako noon, no? Pero nung nag-search ako sa internet, ang common daw yun, ang common daw na ganun, yun yung tinatawag na Baker cyst or popliteal cyst. Kaya daw ganun, kaya daw nangyayari yun. Yan daw kasi yung fluid na ano, namuo doon sa ilalim ng likod ng tuhod. Kaya lumulobo. Kailangan daw kasing, eh, syempre di ba nag-heavy gear ako, kailangan daw kasi yan itigil kasi nga, so, siguro na-overuse yung tuhod ko dun sa kaka-heavy gear na yun eh. Lalo na yung tactical yung gamit ko. Yun nga, kailangan daw ipahinga yun kasi nga pag hindi ko ipapahinga yun, may laki ng chance na pumutok. At yung fluid dadaloy dun sa calves. So lalo akong <laughs> maaabala, no. Eh Hindi na nga ako nakapag-bike nga noon kasi nga mga 2 days later na aksidente ako. <laughs> Kaya hindi rin ano, kumbaga napahinga rin yung ano ko, yung dito sa part ng tuhod ko. Kaya nung huminto ko ng mga over 6 months, nawala na rin yung bukol sa likod ng tuhod ko. Kaso nga lang nung nagbabalik ako dito ngayon, simula nung pala, kailan ba ako nagbalik? Mga ano yata, eh, July. Mga July ako nagbalik dito eh. Eh, yun nga, ito pa rin yung cockpit niya, ito pa rin yung cockpit ko. Eh, nagbabago-bago na naman ang ano, na pabago-bago na naman yung elevation, baka mamaya bumalik na naman. Eh kasi dito sa MSID ko, ang gearing ko dati dito, 48 sa chainring tapos 12 T sa sprocket. Eh hindi ko na magawa ngayon yun. Naging ano na lang, 14, 48-13 kasi nga medyo mabigat to. Tsaka yung fitness level ko, malaki ang binaba. Yun. Eh, natatakot ako na baka mamaya bumalik na naman yung popliteal cyst ko sa likod ng tuhod. Kaya yun nga, napag-iisip-isip ko nga na i-ano to, ipalit ng time trial cockpit kasi pag magpapalit ako ng time trial cockpit, makapag-shift ako ng gear na hindi na maabala yung kamay ko kasi yung shifter nandun na sa aerobar. So, kunwari, hawak ako yung aerobar, ganun-ganun na lang ako. Dito na lang ako sa aerobar magpapalit ng gear. Kasi ngayon pag ganun, ganun ako eh, palipat-lipat eh. Kaya yun yung ano, yun ang magiging beneficial ko diyan. So, hindi masyadong mahirapan yung tuhod ko sa mga matataas na gradient, mga 45%, no. Ang magiging ano lang, ang magiging consequences kapag nagpalit ako ng time trial cockpit, pag wala na dito sa Vermosa. <laughs> Kasi sa labas ng Vermosa, ano, ibang-iba, matraffic, hindi naman magagamit yung aerobar, mostly nasa handlebar ka. Kaya pag ano, kunwari, for example, naka time trial cockpit na to, edi yung nagiging benefit ko ngayon dito sa MTB ko na pag nasa handlebar eh, yung shifter nandun yung brake lever, mawawala na. Ano lang, malayo naman, <laughs> malayo naman yung shifter. Mula dito sa handlebar, doon naman papalit sa aerobar. Yun naman ang ano, yun naman yung magiging yung consequences na ma-encounter ko kapag gumamit ako ng time trial cockpit tapos idadaan ko dun sa mga crowded na lugar. Ayan. At saka hindi kasi ito kasi pag ano, yung ano kasi yung time trial cockpit, hindi rin ideal sa long ride kung sakasakali makabalik ako.
Hindi rin ideal kasi yung mga dadaanan ko, may mga lugar din na ano eh, may mga lugar din na matatraffic eh. Maliban na lang siguro kapag ang long ride ko walang ano, yung dire-diretso na walang ano, walang interruption. Yun, magagamit ko yung time trial cockpit. Palit na lang ako ng palit sa aerobar ng ano eh, yung sa shifting eh. Yun. So, yun yung ano no, yun nga, yun din yung, yun yung mga benefits tsaka consequences. Ulitin ko lang no. Yung time trial cockpit, pang Vermosa lang. <laughs> Para sa akin, nasa Vermosa lang. Pero pangit na sa ano, sa labas ng Vermosa. Yun, ito namang ano ko, ito namang cockpit ko ngayon sa MTB. Medyo pangit sa Vermosa kasi malayo yung shifting, malayo kami doon sa shifting. Pero pagdating naman sa ano, pagdating naman sa labas ng Vermosa, maganda maganda. <laughs> Kasi magkadikit na yung ano eh, magkadikit na yung, magkasama na yung shifter doon sa handlebar tsaka yung brake lever eh. So, ano ba yung papalitan ko dito? Ano ba yung mga piyesang papalitan ko dito? Yun nga, syempre bullhorn. May nakita ko sa Shopee, Toseek 1.6 yun eh. Yung kaya ko pag-ipunan yun. Ang mahirapan lang ako mag-ipon yung shifter dito. Kasi compatible to sa time trial shifter kasi may butas dito yan eh. Ang pinakamura lang nakita ko, micro shift. Yung 10 speed na micro shift nasa mahigit 4,000. <laughs> Nasa mahigit 4,000. Medyo namamahalan ako <laughs> sa shifter. Ano yun eh, 2x10 speed. Yan. Ang papalitan pa, bukod doon sa dalawa, yung brake lever ng time trial. Siyempre mechanical yun, no? <laughs> Mechanical yun. Hindi pwedeng DI to dito. May nakita ako na time trial shift, ano, na brake lever, yung Tektro. Nasa mahigit 3,000. Mahigit 3,000 piso. Medyo namamahalan din ako. Tapos ano pa, mechanical lang pa, no? Ano ba yung ibang papalitan ko? Hindi ko lang alam kung sa FD kung magpapalit pa ako. Hindi ko alam kung magiging compatible dun sa cable pull ng ano, cable pull ng front shifter ng microshift dito sa Shimano Deore, no, na MTB shifter, di pa ako sure. Ano ba yung papalitan ko? Yung ano, yung RD kasi pang MTB to eh. Yung kasing papalitan na microshift na ano, na time trial shifter pang road bike. Kaya magpapalit ako ng pang road bike. Ayan. Eh bibili ako ng ano, Shimano 105 na RD. So yun lang sa tingin ko, yun lang yung mapapalitan, kaso nga lang malaki ng gagastusin ko. Ano pala, meron pa pala isa. Yung ano pala, since na magiging mechanical na lang to, bibili ako ng brake caliper.
Cable actuated ang mangyayari dyan. May nakita ko cable actuated na Pro, 2,000 yata yun eh, isang pares, harap likod. Yan. So magiging cable actuated na lang yung magiging braking system ng itong Aerobar Rigid MTB ko, hindi na fully hydraulic. Yun nga, mada-downgrade ako sa preno. Pero since na hindi naman ako naglo-long ride, dito lang sa Vermosa, siguro hindi na rin siguro magiging big deal yun. Ano nga lang, nahirapan nga lang akong mag-ride ng ordinary ride dyan sa labas ng, dito sa labas, dyan sa labas ng Vermosa. Yan yung mapapalitan. Siguro gagastos ako ng ano, di ko alam kung parang gagastos yata ako ng mga 12,000 o 13,000 <laughs> para lang doon sa time trial cockpit, kasi marami kasing ibang papalitan eh. Kaya nag-aalangan ako. Gusto ko, pero nag-aalangan ako. <laughs> Dahil nga doon sa sinabi kong consequences na mangyayari sa akin at yung sa gastos na ma-spend ko yan sa mga parts na papalitan. Yan, so ano na oras na ba? Yan, mag 8:30 na. Kailangan ko na pumasok sa trabaho doon sa Bike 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 Imus Branch. So wala kasi si Arjun dito eh. Kaya ako na lang mag-isa. So maraming maraming salamat sa inyo panonood. And don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.